Eksena ngayon online, yung mga tungkol sa ninong at ninang. Naku, may nakita pa akong nagbigay lang ng ano, uh, sulat. May nakita akong ang sama-sama ng loob ng nanay kasi seventy pesos lang yung binigay ng ninang. Tapos eh medyo luma pa yung pera kaya papadala niya, babalik niya raw sa GCash kasi ang ganda naman daw ng trabaho nung ano, kumare niya. Naku po, buti na lang ang lola. Oh, tumatanggi ako. Hindi ako naniniwala na malas pag tumanggi ka. Kasi ang bata, ipagkakaloob at ipagkakaloob sa'yo kung dapat mapunta sa'yo. Oh, mind you ha, meron akong isa ka isa-isahan na, na hindi naman ako tumanggap. Nanay ko ang tumanggap. Isa o dalawa o tatlo lang ang inaanak ko, something na ganyan. Lahat yon nanay ko ang tumanggap kasi alam ng nanay ko na hindi talaga ako oo, oo at nambabastos talaga ako kapag kinukuha akong ninong. Lalo na't pag alam kong balahura yung taong kumukuha sa akin ng pa- pagiging ninong. Kasi makikita mo naman, ba't ka naman kinukuha ng ninong? Makikita mo kaagad yung kanilang mga uh, tao, intensyon, di ba? Pagka ganyan, tanggi kaagad. Pero mind you ha, naniniwala ako na, kag- na kapag ang bata para sa'yo, para sa'yo talaga. Kasi yung isang kaisa-isang inoo ni mama para sa akin na maging inaanak ko na hindi ko alam na pinalista lang yung pangalan ko. Alam nyo, hindi ko alam, naalagaan ko, napalaki ko, oh, napatapos ko ng pag-aaral. Tapos, alam nyo, maganda ang buhay niya ngayon. Oh, hindi ko sinasadya yon. Hindi ko rin alam na siya pala ay inaanak ko. Nalaman ko na lang na inaanak ko siya kasi nung magtanong ako sa kanya kung sino ba ang magulang mo, kung kailan graduate na, tsaka tinanong ang magulang, ano, kaya pala yung magulang hindi nagtata, hindi nag, ano, hindi nagtatanong sa kanya kung nakanino siya, kung kanino siya tumatambay o ganyan-ganyan, kung bakit ganyan binibigyan siya ng pera. Kaya pala tataka ako, bakit hindi nagtatanong? O, tapos nung graduate siya, tinanong ko siya, sino ba ang magulang mo? Tagal-tagal na kita, graduate ka na eh. Kasi kaya ako lang siya natanong kung sino magulang niya, kasi tinatanong ko kung sino ang aakyat ng stage para sa award niya. Malaman-laman ko na yung palang magulang niya, yung palang inoohan ng nanay ko para maging ninong ako. Kaya hindi ako talaga naniniwala na magulang ang pipili para sa mag-aalaga o mag-aasikaso ng mga anak nila kapag ka sa panahon na mawawala sila. Kasi ang bata mismo ang pipili nun. Kasi yung bata na yan, ni hindi ko nga yan uh, pinalapit sa akin, hindi ko nga inimbita sa akin, kusa siyang loob na nagsabi sa akin na gusto niyang mag-aral. Kaya sabi ko, oh, bakit gusto mo mag-aral? Anong problema mo? Mahirap lang po ang magulang ko. Kaya sabi ko, di sige, wala problema. Ba- Nung una, pabaon-baon lang ang ginawa ko araw-araw. Kasi no, mababa pa naman ang pera, twenty twenty araw-araw. Kasi malakas naman ang gupit ng lola, ilan ang pabaon ko noon.
So, twenty twenty, binibigyan ko sila. Basta pumasok ka lang ng eskwelahan, masipag mag-aral, ginawa kong thirty. Hanggang sa nag-college siya, eh, pumasa naman po sa ano, free school, yung mga parang T U P or something like that. Nung makagraduate na siya, tsaka ko lang inalam ko <laughs> sino yung magulang niya. Baliw talaga, Lola, no? Basta nagtiwala ako kasi ang kailangan ko lang yung Form one thirty-seven. Yung card nila. At makita ko lang yung grades na yun, kampanteng-kampante na ako. Kaya kayo, matuto na kayong tumanggi. Huwag kayong masyadong magpapadala dyan na malas, malas, malas kapag ka tumatanggi. Hindi naman ako minalas. Actually, ang dami ko pang naka, ang dami ko pang uh, biyayang natanggap. Kasi kahit hindi man ako nag, nag umagri na maging ninong sa mga magulang ng bata na inalagaan ko, yung mga batang inalagaan ko, mas daig pa yung pag-aalaga na ginawa, ginagawa ng isang ninong at ninang sa kanilang mga inaanak. Okay. <laughs> Learn your lesson. Matuto kayong tumanggi. Pwede namang in a nice way, kaya lang lola, bastos eh. Talagang tinatanggihan ko, lalo na pag alam kong balahura yung magulang. <laughs>